Hi everyone! Magandang magandang araw sa inyo lahat. Nandito naman si MAID IN HK, ang inyong Marites. <laughs> Kaya continue tayo kay Miko, Miko o Mika. Basta si Miko, itong nagngangawa sa social media. Dahil iniwan siya ng kanyang asawa. Hindi man ito nakakatawa, pero nakakabwisit lang talaga. <laughs> Kasi sa totoo lang din naman, no, ang sakit-sakit naman yung nararamdaman. Kasi actually, sa mga pagkamarites ko, how many times naman talaga niya pinagbibigyan ang isang lalaki. Dahil ika nga, gusto niyang mabuo ang pamilya nila, kaysa ika nga, ganyan-ganyan, para sa alang-alang sa mga anak nila. Well, naintindihan ko din naman yan. Kasi, as a nanay talaga, gusto mo naman talaga makita yung mga anak mo na kasama yung kayo, mag-asawa. Pero, ang hirap talaga pilitin ang isang bagay talagang hindi talaga pwede. No? Kung talaga ang isang lalaki ay talagang hindi talaga siya nakokontento at hinahanap talaga ang kanyang kaligayahan, talagang mahihirapan ka talaga dyan. Kaya ito, nangangawa siya kasi nga, yung asawa pa talaga niya ang nagtanong doon sa kabit niya. Wait lang ha, panoorin natin talaga.
Mo na rin talaga. Focus na lang ako sa family ko. Kapal ng mukha mo yung mga anak mo!
Parang drama lang talaga, no? Totoo ba talaga to?
Ikaw pa may gana magtanong kung magpo-focus ka na lang sa family mo. Tangina mo. Hindi ka na naawa sa mga anak ko. Ginawa mo pa silang option! Ginawa mo option yung mga anak ko!
So, anong maitutulong ng pagngangawa mo na kailangan mo pa talagang i-video, no? Di ko talaga maintindihan kasi ito nauso na talaga yung social media, lahat na lang talaga ipapakita. Minsan talaga hindi mo na talaga masasabi kung totoo ba talaga o hindi. Ito ba talaga ay kadramahan lang, baka one day ano lang talaga to, script lang pala. So, ang hirap na maniwala talaga, guys. Kaya ito, base na naman sa nakikita ko, pero nababasa ko lang at na ano ko sa pagkamarites ko na ilang beses naman sila na away bati, away bati, naghihiwalay sila, ganyan-ganyan. Tapos kumbaga kasi, pag third party na sa totoo lang talaga, ang masasabi ko, pag nangaliwa na si Mrs. or si Mister, dapat hindi na pagbigyan ng pagkakataon yan. No, hindi na dapat. Kasi, pag ginawa niya isang beses, uulit at uulit talaga yan. So, pero, kung ikaw naman ay talagang si totaling martir, okay, pagbibigyan mo. Well, may kilala din naman kasi ako niyan eh, na ganyan talaga. Babaero talaga yung isang, ang kilala ko. Tapos, Yun. Hinayaan lang talaga siya ng parang pinsan, basta something, relatives ko rin ba, something like that. Oh, alam ko naman kasi pogi siya, blah, blah, etc. So, syempre, alam mo naman, chicks boy, di ba? So, yun. So, dumating talaga na, hindi naman sila naghiwalay. Naging martir lang talaga yung kilala ko lang din. Oh, tingnan mo. Until na sila pa rin. Pero dumating talaga ang punto na tinigil din talaga ang kanyang kaligayahan. Kasi nung nadisgrasya talaga siya sa motor, talagang pinangit talaga yung mukha niya. As in, ang pogi kong pinsan, hindi na talaga siya, ano talaga, kasi nag-iba na yung aura ng mukha, kasi nagyupi-yupi na talaga siya ba. So, baga may hangganan din talaga ang panandaliang kaligayahan. No? Kaya sa mga salawahan, <laughs> makontento kung ano ang meron kayo. Kasi pareho lang naman talaba yan eh. Ano pa ba kasi talabang hinahanap nyo? Andiyan ka na nga sa oyster na masarap-sarap. <laughs> Andyan ka na na nakahiga sa kama. Gusto mo pa sa papag. <laughs> So ngayon, ito naman si nangangawa-ngawa. I don't like it talaga, guys. Na paano ano na mapapaawa ka sa social media? <laughs> Kaawaan ka ng mga tao, kukunin ang simpatiya. O, di ba? Kung sabagay, kikita ka naman ng bonggang-bongga. Yun lang naman eh. O, kung kapal talaga ang iyong mukha, eh sige, lantad mo na lahat ng baho niyo, di ba? So ngayon, nung naglalantad siya kasi ng mga baho, baho, blah, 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 etc. Kasi wala ka nga ang pamilya, kaya nga sinisikap ko nga na mabuo talaga tayo kasi ikaw walang pamilya, hindi mo alam kung saan ka nga galing, blah, blah, etc. Tapos ito pa yung ginawa, something like that. So lahat na, nung una okay kasi hindi pinapalabas, nag-away na pinapalabas talaga lahat ng baho. Alam mo, I don't like that kind of attitude talaga. No, you have to keep the secret, guys. No, kailangan talaga pag nagtiwala talaga, kung kayo ay mayroon ng mga ganyang bagay, hindi nyo kailangan pang ibulgar sa social media kung kayo ay nag-away. Let's say sa magkakaibigan man o ano man dyan. No? Kung kayo nag-away ng iyong kaibigan, meron siyang sekreto, hindi mo naman dapat gawin yan para ipahiya siya sa ibang tao. It's a bad attitude, toxic attitude talaga yan. Tapos kailangan talaga, away-away lang, wala nang personalan. Kasi dumadating talaga sa point na hindi talaga maiwasan, wala nga perfect, nag-aaway talaga ang magkaibigan, jowa o mag-asawa man, lahat yan, nag-aaway talaga yan. Dumadating talaga kayo sa ganyang punto. So, hindi nyo kailangan ibulgar ano man mga sekreto nyo sa bawat isa. So, like niyan, kayo mag-asawa, mag-asawa na nga kayo. O tapos, na nag-away kayo, lahat-lahat na lang ipalabas na lang sa buong mundo. Tapos, mangangawa ka dyan. Ah, basta ako, hindi ko talaga type. Kahit maraming naawa sa kanya, hindi ko talaga type yung way niya. Kanya-kanya naman talaga tayo mindset eh. Hindi na mapipilit ang gusto ko, eh, hindi na mapipilit ang mindset ko. Magkaiba kayong mindset, magkaiba din ako. So, magkaiba tayo ng prinsipyo, magkaiba din tayo opinion. So, that's my opinion. And I thank you.